Ho, nakapasyal na ba ang lahat? <laughs> Magpapasok ka na naman nga, kaya naman pupunta muna tayo sa city. <laughs> Alam nyo na, pagpasok ka na naman, biri-busy na naman ang inyong bulikat na kaibigan. <laughs> Welcome back mga bulikat kong kaibigan at haliparot. O ayan, kompleto ang pamilya. <laughs> Let's go! Pupunta nga pala tayo ng Metro Manila para ipacheck up yung ating mga anak at syempre, diretso gala na rin at ipasyal sila. Syempre, bago ka makarating ng Manila, sasakay ka ng barko, dadaan ka sa Abra de Ilog at isasakay mo ito. <laughs> Hindi naman tayo pwede magpahid ng langis para makarating ng Metro Manila, alam mo na. <laughs> Taga-probinsya. Napakaraming sasakyan nga ang paluwas ng Manila. O, kitang-kita nyo naman, punong-puno itong barko na ito. At syempre, matapos nating iparada sa baba yung ating sasakyan, aakyat tayo. Syempre, kakain tayo ng pinakamasarap na putahe dito sa barko, ang walang kamatayang cup noodles. <laughs> Nagtataka nga ako, bakit ba napakasarap ng cup noodles pag nasakay ka ng barko? <laughs> Sa makakasagot po, pakisagot naman, bakit ang sarap ng noodles sa barko? <laughs> Ho, tingin ko, natawa ka na naman. Baka pwede namang pakifollow mo na itong aking page. <laughs> At maya-maya nga, alam nyo na, may bulikat ang inyong kaibigan, may bulati sa puwet. Ayan, umikot na naman. <laughs> Napakaganda nga ng tanawin dito sa labas ng barko, lalo na sa taas. <laughs> Oh, mag-follow ka na nang makatulong ka naman sa akin. <laughs> Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye!